Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Geneva Oliva, and kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel ko, please hit my subscribe button and the tiny bell for more upcoming videos. So good morning. For today's video is, isi-share ko sa inyo yung pwedeng remedy dito sa bahay lang kapag sumasakit ang inyong puson dahil sa dysmenorrhea or dahil sa lamig. Ayan. Kapag nalalamigan ang sikmura natin at sinisikmura tayo, may paraan. May paraan kahit hindi ka uminom ng gamot. May paraan ako na isi-share sa inyo na baka pwedeng makatulong sa inyong pananakit ng sikmura o ng tiyan. So ayun, kung gusto mong malaman at kung interesado ka sa video na ito, please just keep on watching. Ayun, itong video na ito is every time na nagkakaroon ako ng menstruation, ng dalaw, is sumasakit yung puson ko. And yun ay normal na sa ating mga kababaihan na sumasakit ang puson. So ayun, kapag naman sumasakit ang tiyan mo, pwede ring makatulong ito sa'yo. Pwede mo ring gawin to kapag sumasakit ang tiyan mo, pag pinasok ng lamig, pag nalalamigan ang sikmura. Gawin mo na rin to and wala namang masama dahil sa bahay lang to gagawin. Wala kang iinumin na gamot at baka sakaling makatulong. Ang una kong ginagawa is, hindi ko na patatagalin, isi-share ko na sa inyo. Ang una kong ginagawa is, kapag sumasakit ang tiyan ko, nagme-medyas ako. Ewan ko lang din kasi yun yung instinct na pumapasok sa akin. Every time na sumasakit yung tiyan ko, yun ang naiisip ko. Lalagyan ko ng, hinahaplasan ko ng ointment yung talampakan ko, lalagyan ko ng medyas, and then, ayoko tumapat masyado sa electric pan. And then after nun, yung aking sikmura, nilalagyan ko siya ng panghaplas, yung mainit, yung halimbawa ay, yung ano ba yun? Efficascent, ayan, Efficascent oil, yung mainit, yung extreme. Yun ang maganda sa tiyan ko. Pinapahid ko yun, and then pagkapahid ko, nagpapakulo ako ng mainit na tubig, nilagay ko sa bote ng mantika, ayan. Sa ganyan, ipapakita ko sa inyo yung clip, ayan. Ganyan, ganyan ko siya ginagawa. And nakakatulong naman, ganyan yung ginagawa ko every time nasakit yung tiyan ko, yung puson ko. Nakakatulong siya guys, grabe, nakakatulog ako sa sobrang sakit.
Sa sobrang sakit ng tiyan kong yun, ng puson ko, pag nilagay ko yung ano, pag ginawa ko yun, nakakatulog ako. Tapos pagkagising ko, okay-okay na. Yun, siguro ano lang, ilang minuto lang. Mga 25 minutes.
Ayan. Alam natin na mahirap simulan ng araw kapag masakit ang tiyan. Kapag masakit ang tiyan mo, mahirap magsimula araw-araw ng gawain. Ayan. Hindi ka makapokus kasi masakit yung tiyan mo. Kaya naman iisip ka talaga ng paraan para gumaling yung tiyan mo, maging maayos yung pakiramdam mo. Ayan. Kaya isi-share ko sa inyo itong pinaka magandang step, yung magandang paraan na pwede niyong gawin dito sa bahay.
And then kapag may menstruation ako, kapag masakit yung puson ko, hindi muna ako nagso-soft drinks. Hindi ko siya iniinuman ng soft drinks, ng mga ano, hindi ako kumakain ng masyadong mamantika kasi feeling ko lalo siyang sumasakit. Hindi siya nakakatulong. So ayun, yun yung ginagawa ko kapag may menstruation ako. Kapag masakit yung tiyan ko, yung puson ko, hindi ako nagso-soft drinks. And mainit lang na tubig. Hindi rin ako nagkakape pag ganun. Mainit lang na tubig talaga. Yung talagang nakakatulong sa akin. And ayun, nagre-relax lang ako pag naliligo. I-relax ko yung sarili ko. Nakababad sa may mainit na tubig, yung ganun. Sobrang nakakatulong.
So ayun, naniniwala naman tayo na ang hot and cold compress is nakakatulong sa mga sakit sa laman tulad ng sakit sa braso, sa hita, yung mga sakit mo sa mga muscles mo, pwede mo siyang i-hot and cold compress. So ayun, nakakatulong talaga siya sa akin sobra. Yun lang, okay na kapag nagka-dysmenorrhea ako, kapag ano, every time kasi magkakaregla ako, laging ang sakit na ng sikmura ko, ng puson ko. Yun lang talaga yung ginagawa kong way. And ilang minutes lang, effective siya. Pagkagising ko, okay na. Yun lang talaga, yun lang.
And then, naliligo ako ng mainit na tubig, yung maligamgam. Maliligo ako talaga nun pag masakit yung puson ko. Ayan, pag may regla kasi ako, naliligo ako. And then, ano siya, maligamgam yung nililigo ko. Yung may mainit, may malamig. Ayan. And kasi kapag, pag warm compress yung ginawa ko, yung ginawa natin, is gaganda yung circulation ng dugo natin and marerelax yung ating mga muscles.
So again, disclaimer lamang po ito and base lamang po ito sa aking personal experience and yun yung ginagawa ko sa sarili ko kapag masakit yung aking puson o yung aking tiyan. Disclaimer lamang po, hindi ko po sinabing ang lahat ng sagot sa sakit ng tiyan ay magpainit, mag-hot compress, hindi po. Baka pwede lang yun makatulong sa inyong sakit ng puson or ng tiyan kapag kayo ay may lamig. So ayun, instead uminom tayo ng mga gamot, depende po yan sa sakit ng tiyan. Yun lang po ay aking naisuggest sa inyo kapag masakit ang puson ninyo. Pwede nyo po yan gawin sa inyong bahay at safe lang naman po. So ayun, kung nakatulong po sa inyo ang video na ito, please hit my subscribe button, the tiny bell, and comment down below sa mga iba pang katanungan and kung ano masasabi ninyo sa video na ito. Free to comment po dyan sa aking comment section. Ayan. And pwede nyo rin po akong bisitahin sa aking mga social media accounts. Like, dyan po sa page ko na nakalink po dyan sa aking description sa baba ng video is Geneva Oliva. Yan po yung page ko. Pwede po kayong kumonek sa akin sa social media accounts ko, sa FB page ko, at dito sa YouTube channel, and ganoon na rin po sa aking main official FB accounts. So ayan, again, thank you for watching guys. Hit my subscribe button and like nyo na rin ang video na ito.